Ganyan lang, hindi naman halata.
Ang pangit na.
Umpisahan ko nga dito. Welcome to my vlog.
Oh. Yes.
Dito.
You're welcome.
Hi!
Hi. Topper, shout out Topper. Shout out sa poging Topper. Hey. Minto talaga ah. Stolen nga kinukuhanan ko eh.
Grabe, nagaduhit gaya min.
Ivan!
Na si mami oh.
Ivan! Video mo ako be. Video mo kami oh. Yan oh, yan. Naka-video na yan oh.
Pwede ba sa bahay? Pag ganun lang pala eh.
Lakasan mo naman.
Sabay! Mahirap pala to.
Parang naglalakad lang eh.
Try nyo din, masarap.
Kasi iba na kasi. Swing nga, swing. Ay, hindi. Mataas yung hawakan.
Alexia! Tingin. Yan.
Picture mo ito.
Adjust mo na lang ha.
Yan na. Woo! Ikaw na. Next. Kuha kang kalamansi. Ah, dyan. Oh, harap ka lang. Ah? Ay, doon na sa mga halaman. Ayun na yon. Ha?
Dito. Wala naman kon ito.
Ang init lang, buti na lang hindi ako.
Ikaw, tay. Diyan ka talaga sa gulong, tay. Doon, oh.
Neka sa gulong.
Upo ka lang ng konti. Diyan. Yan. Okay na, tay.
I love tayo supply.
Saan na tayo sa halaman?
Ah, ito na yung
Tapos na, tay.
Ay!
<laughs> Ayan ang mga halaman. Ayun, oh. Love. Dito tayo. Nakapila sila dyan, eh.
Ang ngiti nakamas.
Ay, kayo dyan na boys, oh. Hawakan mo yung bangin.
Ay, <laughs> pala sa likod.
Sa barber ka eh. Ayun o, yung mahawak ng ihi.
Saan?
Ayun o.
O sige, hawakan mo.
Laki nito ah. Sulit. Oo.
<laughs> Kunin ko lahat. Ayan. Ako naman, wala akong picture.
Hawakan mo.
Wiwi show. Nagwiwi show. Ano, picturean mo nga. Saan ko sa?
Oh. Mag-group picture tayo nila.
Oo.
Okay.
Si Lali, magpicture. Picture mo nga kami, Lali. Maliwanag ba yun?
Doon daw.
Doon may ano, may nakuha rin ano.
Yan na.
Kanya-kanyang ikutan na.
Ay, ang ganda dun, oh. Sa gitna ka na. Christmas Village, oh. Ano yan? Christmas Village. Ah, baka yan yung sinasabi ng Christmas Village. Diba?
Diyan lang.
Pa-picture tayo. Oo, yun, oh, yung Christmas Village. Dito, babe. Ay! Uy!
Tingnan ko dito. Christmas Village. Ayan o, kuha lahat. One, two, three.